Nga po mga bantay, ito na po yung nakatatakutan natin. Malaki na po dilim. Ayan. At yung ating pinatuyo ang palablab ay siguro ito papatubigan na rin natin. Basta umano itong dilim na to. Ang laki oh. Sobrang laki dilim. Ayan, naghanda na po tayo na ilagay na po natin yung mga lumpot natin sa ating ano, sa ating mga binomba. Ayan, binomba po natin ito, tuyo na. Ano po mga kabantay? So iwasan lang po natin sa kanya yung malusak ng ano, ng ulan. Dahil sayang po yung ating patuyo kung mapapatakan ng malalaking patak na ulan. So ito pong laki ng dilim na to. So nag-aantabay lang po tayo kung ibabagsak po ba o hindi. Pag ibabagsak po ito, ang mangyayari po sa atin ay todo abuelta tayo ng patubig. So itong ating ang mga lumpot ay giniyak na natin. Ayan, giniyak na natin to. Ilagay natin dito to. Ayan, may lumpot dyan. Ayan. Ang pagkakamali ko lang, hindi ko na i-video yung paglalagay natin lumpot. Ayan. So ito, ayan, may lumpot na rin dito. So patubigan na natin to pagka tila babagsak yung malaking dilim na yan. Ayan. So dito po sa ganitong sitwasyon, hindi po natin masasabi na palakasan loob, no? Kailangan lang po natin abangan kung talaga po bang ibabagsak tong lakas ng ulan to nung doon sa ibang lugar. Ayan, malakas na po yung ulan sa may banda na yun. Ayan, binabagsak na po yan. So sana po lumakas yung hangin para mainipis yung dilim. Ayan. Kailangan po kasi namin dito sa aming tinuyo na to, sa palablab na to mga kabantay, ay maibilad man lang isang araw para kumunat-kunat yung ating ano, ating pagkain sa bangos. Para po may laban-laban na tumagal-tagal yung ating pagkain dahil po maliliit pa yung ating ibubulos. Nasa ganito pa lang po ang ibubulos natin, 4 fingers pa lang na fingerlings na bangos, yung pa lang ang ibubulos natin. So abang-abang lang po tayo dito sa laki ng dilim na to kung ibabagsak po ba talaga dito sa atin. Pero umiikot po yung ano, umiikot po yung dilim. Kanina ko ano dito yan. So numipis na rito. So doon naman no siya makapal, ayan. Saka dito sa tapat natin, makapal, ayan. So pag-uusap namin ng kumpare ko ay basta malaki dilim sa tapat at kung talagang babagsak dito ay patubigan na. Ayan. So igagayak lang natin to. Naigayak na pala natin to. So doon naman tayo sa ano, sa dilintera. Tanggalin natin yung pito. Dali natin itong kalawit.
Ayan. Sana wag ibagsak. Ayan, habagat mo ng malakas. Amo siyang umikot. Kahapon po kasi ganyan din ang ano, ganyan din po kalaki ang dilim. So kaso nga lang po, inunahan ng amihan, malakas po ang amihan, tapos sinunod po ng habagat na malakas na malakas. So ang dilim po, ganyan din pong kalaki. So nabasag po siya ng hangin dahil po napanipis po siya ng hangin, no. Eh, ngayon po ay sa tapat <laughs> natin, napakalaki ng dilim. Ay, ano ba ere? Ay, ayusin muna natin to. Ayan. Klasin muna natin yung ating pito dito sa ating, ayan. Dito po, ayan. Nakakasapo po yung pito ng ating bomba dyan. Ayan po yung ating bomba. So tatanggalin po natin para po maganda-ganda patubig natin. Ayan, angatin lang po natin to. Ayan. Bahagyang angat lang po dahil po lalabas po ay papasok po yung tubig. So yung pito po natin papasok po dito sa ating bangka. So ayun, nalaglag na po. Ayan. Laglag natin ng tabla muna. Ayan. Okay. Ngayon, hilahin na po natin itong pito. Ito po ang hirap sa nagbobomba mga kabantay. Ayan. So ayan. Biyak lang natin to para hindi tayo mahirapan mamaya magpapatubig. Kung sakaling lumakas ang tayo po hindi pa na. Maliligo po sana tayo. Pero ito muna isikasuhin natin yung ating bomba. Gilid lang po natin dito. Kasi po sa gabal po ito pagka dito sa gitna. Kaya makapag-lakas ng so maambon-ambon ng bahagya mga kabantay.
Papatak na mga kabantay. Pero kung umpol lang po mga kabantay, hindi natin papatubigan. Pero pagka malakas, papatubigan po natin. So ayun po mga kabantay, malakas po ang hangin. At parang ipabagsak yung malakas na ulan. So abang-abang na tayo. Ayan, ayan yung dilim. So mag-aangat lang tayo dito ng ano, ng hingal ako. Ito lang po ang hirap sa ganito mga kabantay, no. Tayo nakikipagsapalaran sa dilim. Umuulan po ba o hindi?
Kaya nakatang po natin yan. At ito pong pito. Ayan, iangat din natin to. Yeah. Ayan. Ah, bato. Oh. Kabigat ah. Aw, aw, aw. Ah. Uy. Ha. Tigas. Ah. Bigat ng pito. Aba. Aba, anong nangyari? Ayaw mo. Grabe naman to. Pinahirapan mo ako. Oh. Aw. Ah.
Ay, nako. So ayan po mga kabantay. Medyo nipis na po yung dilim. Ayan, pinakaba tayo ng dilim. Grabe. Pinagpawisan ako. Ay, hirap. So ganito po kahirap pagka mag-isa ka lang dito mga kabantay. So ikaw lang mag-isa. Tatanggalin mo tong kasa nito. Lahat iaayos mo para maging okay yung kung magpapatubig man tayo. No? Ayan. So ito pong pag-angat ng pito na to, talaga po napakabigat ng pito na to mga kabantay. Kaya medyo persado tayo. Ayan, nagasgasan pa nga tayo dahil hirap na tayong iangat. Ayan. So ayan. Update ko na lang po kayo mamaya kung talaga tayong papatubig. Pero nipis na po yung dilim. Yun nga po sinasabi ko sa inyo. Ayan. Pagka po ang dilim ay ganyan lang kanipis, wala na po rito malaki. Ayan. Medyo maano na po siya, numipis na. So may posibilidad pong hindi tutuloy ang ulan pagka po ganyan. Ayan. So abangan po natin mamayang gabi pa dahil hindi pa tapos ho yan. <laughs> Kaya po tayo ay kumbaga makikipagsugal sa dilim kung ibabagsak ba talaga o hindi. Abang-abang lang po tayo mamaya pang gabi hanggang sa siguro pagka talagang hindi ibabagsak ay hindi natin papatubigan. Pero kung ibabagsak, papatubig po tayo. Yan po mga kabantay, yan sinasabi ko. So ngayon patubig tayo. Ayan, ang lakas ng ulan ay namumutiro, no. So bukas na tayo. Ayan, nagpapatubig na tayo. Medyo malalim-lalim na yung ating tubig. So ayan, ang ulan namumuti, ayan. Ay, sayang yung bomba. Ang laki ng dilim. Ayun o. Ayan, nagpatubig na po tayo. Ayan, in-update ko na po kayo. Ayan, nagbukas na po tayo. Ayun o, bukas. Maagos na po. Pero hindi pa po kalakasan ng ulan. Pero ayan po ang dilim. At saka yung ulan na malakas. Ayan. Medyo parating na. Ay nako, hirap. Sayang lang yung ating bomba na magdamag. Sabagay, okay lang din naman at natuyo yung ano, ang ating lawa ay natanggal yung lumang tubig. So basal na tubig na ngayon ang ating papatubig dahil lumalaki naman ho ang tubig. So ayan, sabi ko nga po, i-update ko kayo pag umulan. Ayan, umuulan na po. So hindi pa ho siya kalakasan, hindi pa ho makakasira ng lablab yan. Pagka gantong ulan lang po na parang ambon lang, ayan, hindi pa ho siya makakasira ng lablab. Ang oras po natin ay alas 6. So alas 6 po bumagsak yung ulan ng mga kabantay. Mag alas 6. O alas 6 na nga, oo. Ayan, alas 6.
Hindi naman siya kalakasan mga kabantay. Parang ambon lang, no? Pero umuulan na rin. Ayan. Nga po, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan. At ito na nga po, in-update ko kayo sa pagpapatubig. Ayan, nagbukas na po tayo. So, umaambon na po kasi kanina, kaya hindi ko na na-vlog. Ayan, at mabasa po kasi yung cellphone. Ayan, malakas na po ang patak ng ulan. So, may tubig na po tayo. Ayan, kung nakikita nyo po, may tubig na po yung ating ano. Ay, hindi pala nakikita, masakit pala kaharap. May tubig na po, malaki-laki na po tubig. So, ayan. Malakas na po ulan, mga kabantayan. Naririnig niyo po yung patak. Ayan. Ayan na po, malakas na. Yan po ang ating isa pang kinakabahan sa ating pagbobomba. Kaya po kanina, hinanda natin. So okay naman no, hinahanda na, kaya magbubukas na tayo. So nabuksan na po natin yung prinsa. Okay na po, may tubig na po yung ating palablab. Hindi ho siya ganun kalalim pa. Dahil nga po ang ulan ay hindi natin maano kung babagsak na mahina o babagsak na malakas. Kaya po, hanggang dito lang po. Ayan. Nagpatubig na po tayo sa ating palablab. Pantay, ang ulan ay ganun lang kasimple. Ayan, tumila na. Ayan, nagpatubig tayo. Ayan. At mamaya-maya po magsasarado na tayo dahil nga po saglit na naman po lumalim yung ating patubig. Ayan. So ayan, maaliwalas na. Kanina, malaking malaki dilim. Ayan, maaliwalas na. Ayan. At so ganun po talaga ang buhay mga kabantay. Hindi natin masasabi kasi ang panahon. Ayan, sabi ko nga po, susugalan natin yung panahon o kung uulan ba o hindi. So ngayon, umulan po. Ayan, <laughs> nagpatubig na po tayo. Ayan, kaya inayos na po natin kanina yung lahat ng dapat ayusin para kung sakasakali tayo magpatubig na, wala tayong intindihin na problema pa, no? Na lilipat natin gano'n, lilipat natin ganito. Kaya nakaayos na po kanina, kaya bubuksan na lang. So ayun, salamat naman po at kahit paano ay yung ating palablab hindi naman inabutan ng ganong kalakas ang ulan dahil nga po medyo malalim-lalim na rin tubig. Siguro po yung mga nasa taas, ayan, baka inabutan. Pero yung pong mga nasa ibaba na inabutan ng tubig, yun na po siya gasinong masisira, no, mga kabantay. Ewan ko lang po kung babalik pa tong dilim na to dahil humabagat naman. Kanina po ay ang hangin ay papuntang amihan. So ngayon po ay habagat naman. Ewan ko lang kung babalik tong dilim na to dahil nandito po sa may gawi na to yung dilim dito. Ayan. Ayan, ayan, ayan po yung dilim. Ayan. So dito po maaliwalas na. Dito po ang dilim. Ayan.
Po, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Kahit po mababa po yung ating views ay papasalamat pa rin po ako sa mga nanonood. Ayan, lalo-lalo na nga po yung mga aking mga kaibigan, mga katropa ko dyan, mga ka-team ko dyan. Ayan, thank you very much sa inyo lahat. At sa lalo-lalo na kay Kabsat Wow, maraming maraming salamat. Ayan, kay Manay Lord, thank you very much. Kay Founder Labi, ayan, maraming maraming salamat. Sa inyong mag-asawa, ayan, thank you very much. Sa lahat, sa lahat, sa lahat. Ayan, maraming maraming salamat. At yun na nga po, no. <clears throat> Dito ko na po putulin yung aking pagsasalita dahil nga po, ayun na, wala naman tayo magagawa na dahil nga yung ulan ay dumating bigla. Ayan, mga kabantay, no. Kaya kailangan po natin patubigan talaga. Mas maganda po sana kasi ay maibilad pa bukas ng maghapon pa, tapos sa gabi tayong papatubig. Pero hindi po nangyari yun dahil po lumaki nga dilim at umambon-ambon na, kaya tayo nagpatubig. Ayan. So, ayan, maraming maraming salamat po. At hanggang dito lang po. Ulitin ko po, hanggang dito lang po uli. Ayan. Bye-bye at ingat po ang lahat, lalo po yung mga OFW. Ayan. Ingat-ingat po kayo lagi at lagi kayong gabayan ng ating nasa taas yan. Bye-bye mga YouTube, pati po pamilya ko. Ayan, ingat po tayong lahat at lalo na nga po yung aking anak na nagtatrabaho sa Manila. Ayan, ingat. Ayan. Bye-bye at hanggang dito lang. Mama Chup Chup.